Magandang araw po. Muli tayong magbabalik sa ating ginagawang pag-aaral sa mga utos ng Panginoon Kristo, ang mga batas sa kaharian ng Diyos at ang aralin para sa mga gagawing alagad. Sa pagkakataong ito ay pupunta tayo sa sinabi ng Panginoon sa Mateo 18:1 hanggang 5. Basahin ko para makita natin kung ano ang ipinag-uutos ng Panginoon dito para sa mga alagad. Nang mga sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tumawag si Jesus ng isang bata, pinatayo sa gitna nila at sinabi, "Tandaan ninyo, kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang sino mang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. Ang sino mang tumatanggap sa isang batang katulad nito, alang-alang sa akin, ako ang kanyang tinatanggap." Sa mga salitang ito ng Panginoon Kristo ay makikita natin ang kahalagahan ng mga bata sa kaharian ng Diyos. At dito ay matutuklasan natin na sila ay ginagawang halimbawa o kaya ay modelo ng Panginoon, pero ang makikita natin na tila ipinag-uutos niya sa mga mananampalataya sa pagkakataong ito ay ang pagtanggap sa mga bata. Kaya pamagatan ko itong utos na ito na tanggapin ang maliliit na bata. Tanggapin ang maliliit na bata. Yan po ang ating ipalalagay na ika-34 na utos ng Panginoon Kristo. Bata pa lang ay kinausap na ng Diyos si Samuel dahil sa kawalan ng tiwala sa punong pari na si Eli. Ipinapakita ko diyan na kahit bata ay maaring kasangkapanin ng Diyos sa panahong walang mapagkakatiwalaang mga matatanda. Ginawa niya ang bagay na ito hindi lamang minsanan. Kalaunan ay pakinggan ninyo ang sinabi niya kay Jeremias. Ganito ang pahayag ng propeta. Subalit sinabi niya sa akin, huwag mong sabihing bata ka. Sinusugo kita kaya humayo ka at ipahayag mo sa lahat ang aking inuutos sa iyo. Yan ay matatagpuan sa Jeremias 1:7. Yun naman kay Samuel ay sa unang Samuel 3:11 hanggang 15. Makikita natin sa mga talatang yan na ipinapakita na maging ang mga bata ay may bahagi sa paghahari ng Diyos dito sa lupa. Sa kapanahunan naman ng Panginoon Kristo, ay minsan ay pinagsabihan niya ang kanyang mga alagad ng pagbawalan ng mga bata na lumapit sa kanya, at yan ay nasa Lucas 18:15 hanggang 17.
Gayon din ang mga Pariseo nang nais nilang pigilin ang mga bata sa pagpupuri sa Diyos sa Mateo 21:15 at 16. Ano ang tingin natin sa mga bata? Nakikita ba natin sila bilang gawaing mabigat o oportunidad na maging kasangkapan ng Diyos sa kanila? Ang mga bata sa ating lipunan ay itinuturing na mas mababang uri ng mamamayan. Ang iglesia ay dapat magkaroon ng kakaibang turing sa kanila at huwag ipagkait ang nararapat lalo na sa mga bagay sa kaharian ng Diyos. Bago tayo magpatuloy sa pag-aaral sa bagay na ito, ay pumunta muna tayo sa ating katanungan na inyong pag-uusapan sa inyong grupo. Anong magandang bagay ang natututunan mo sa mga bata? Ulitin ko, anong magagandang bagay ang natututunan mo sa mga bata? I-post po ninyo ang video at mamaya ay magbabalik tayo. Magbabalik po tayo at sa ating unang punto na pag-uusapan ay ito. Bakit kinakailangang tanggapin ang mga bata? Ulitin ko, bakit kinakailangang tanggapin ang mga bata? Hindi natin maikakaila na sa diwa ng pananalita ng Panginoon ay makikita ang bagay na ito. Kailangan tanggapin ang mga bata sa kalipunan ng mga mananampalataya. At narito ang mga ilang bagay na nakita ko. Number 1, sapagkat maaaring may bahagi sila sa plano ng Diyos. Sapagkat maaaring may bahagi sila sa plano ng Diyos. Makikita natin na sa kabuuan ng Biblia ay isinasama ang kwento ng mga bata. Marahil ay wala silang malaking papel na gagampanan, subalit ginagamit sila sa pagbuo ng kasaysayan. At hindi natin nalalaman, baka ang mga bata sa ating kapanahunan ay mayroon silang kakaibang magawa o gagawin bilang bahagi ng kasaysayan. Pangalawa, sapagkat sila man ay nangangailangan din ng kaligtasan. Sapagkat sila man ay nangangailangan din ng kaligtasan. Alam natin na ang mga bata ay may kaluluwa at nangangailangan ng tagapagligtas. Maging sa kanilang murang edad ay maaaring gagawa ang Panginoon upang sila ay iligtas o kasangkapanin. Huwag muna natin pag-usapan ang mga bagay tungkol sa edad, kung kailan sila nangangailangan ng kaligtasan, kailan sila mananagot sa kanilang mga ginagawa. Marahil yan ay mapag-uusapan sa ibang pagkakataon. Pupunta tayo sa ating pangatlo, sapagkat madali silang hubugin sa kanilang murang edad. Ulitin ko, sapagkat madali silang hubugin sa kanilang murang edad.
Ganito ang sabi ng Kawikaan 22:6. Hubugin ang mga bata upang sa kanilang paglaki ay hindi nila iiwan ang tamang landas. Diyan ay makikita natin ang payo ng isa sa pinakamatalinong nabuhay sa mundong ito na napakahalaga na sa panahon na malambot pa ang mga bata, kaya pa natin silang turuan, ay yan ang panahon ng tamang paghuhubog sa kanila. Bagamat darating sa panahon na hindi natin alam at madesisyonan ang para sa kanilang mga buhay, kahit papano ay nakapagtanim tayo ng tama sa panahon ng kanilang kabataan at siguradong ito ay mananatili sa kanilang kaisipan. Marahil dito ay isang halimbawa ang buhay ng Panginoon. Yan din ang dahilan kaya ang Diyos ay namili ng mga makadiyos na magulang para sa Panginoon Kristo upang sa kanyang pagkabata ay mahubog na siya, magkaroon siya ng takot at pag-ibig at pananampalataya sa Amang nagsugo sa kanya. Alam ng Diyos na hindi maaaring pabayaan ng Panginoon Kristo sa kanyang pagkabata. Kung titingnan natin ang kwento ng buhay niya, ay malaki ang nangyari sa kanya dahil sa pagtuturo ng kanyang mga magulang ng tama na sa edad na 12 ay maaari niyang tindigan ang kanyang pananampalataya. Ang bahagi ng kwentong yan sa buhay ng Panginoon ay matatagpuan sa Lucas 2 Kabanata. Ang ating pang-apat ay maganda silang gawing halimbawa sa paghahari ng Diyos. Ulitin ko, maganda silang gawing halimbawa sa paghahari ng Diyos. Katulad ng ating nakikita rito, ay ginamit sila ng Panginoon na halimbawa sa mga matatanda. Na kalaunan ay sinabi niya, malibang kayo'y maging katulad ng mga batang ito, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Mamaya ay tutuklasin natin ang dahilan kung bakit sinabi ng Panginoon ang bagay na ito samantalang nangangailangan ng mga Kristiyano ng tamang paglago ng kaisipan. Ano nga ba ang mga bagay na maaari nating matututunan sa mga bata na siyang dahilan para tayo ay tanggapin sa kaharian ng Diyos? At ang ating panglima ay kagalakan sila sa gawain. Kagalakan sila sa gawain. Nais kong isama sa patutuo ang bagay na nakita ko sa aking buhay, na sa panahon na buhay pa ang nanay ng aking lolo, nangangahulugan ito na ito yung aking lola sa tuhod, ay kalimitan dinadala ko ng aking lolo sa kanila. Matatanda na rin sa panahon yon ang mga kapatid ng aking lolo, at sa tuwing na kami ay dumarating sa tahanan ng pamilyang ito ay nakikita ko ang tila kalungkutan. Subalit, kapag may mga dumarating o kaya minsan ay sinasama rin ng aking lolo, ang aking ate, na kapag kami ay dumarating sa lugar na yon ay nakikita namin ang kanilang katuwaan.
Nagpapakita ito na ang mga bata ay nagdadala ng kakaibang kagalakan sa tahanan at nawa ganyan din naman sa gawain. Sa espiritual na aspeto ay makikita natin na sa isang iglesia kapag ka walang mga baguhan na itinuturing na espiritual na sanggol ay nagiging malungkot ang isang iglesia. Napapansin ba ninyo ang bagay na ito? Gayunpaman, ang tinutukoy dito sa ating pinag-aaralan ay walang iba kundi ang mga literal na bata na kinakailangan na tanggapin sa gawain ng mga mananampalataya. Punta tayo sa ating pangalawang pag-uusapan. At ito ang katanungan, bakit hindi tinatanggap ang mga bata sa ilang gawain? Ulitin ko, bakit hindi tinatanggap ang mga bata sa ilang gawain? Number 1, iniisip na ang mga magulang ang dapat mangalaga sa kanila at magturo sa kanila tungkol sa mga bagay sa kaharian ng Diyos. Tama po ang bagay na yan. Yan ay nakikita natin sa banal na kasulatan. Subalit nangangailangan din naman ng pakikipagtipon ng mga bata nang sa gayon ay magkaroon sila ng kasanayan sa gawain ng Diyos. Kapag ka ang mga bata ay hindi nakikita sa mga magulang ang kasiyahan na pumunta at magdala ng kanilang mga anak sa gawain, baka ang mga batang ito ay lalaki na walang gana na dumalo sa mga pagkakatipon. Ang pangalawa natin ay kailangang isipin natin na sila man ay nangangailangan ng kaligtasan. Ulitin ko, kailangang isipin natin na sila man ay nangangailangan ng kaligtasan. Ano ang kaligtasan yan? Kaligtasan sa kasalanan. Alam natin na ang mga bata ay hindi pinapanganak na walang kasalanan. Maalala ko sabi ni Haring David na mula sa sinapupunan ng kanyang ina, isa siyang makasalanan. Kundi man sa ngayon ay magpakita sila ng pananampalataya at pagsisisi, ay darating sa panahon na ang mga naitanim sa kanila ay maaaring magamit nila para sila ay sumampalataya at magsisi para sa ikaliligtas ng kanilang kaluluwa. Pangatlo, ay mahirap silang hawakan at turuan. Ang pinag-uusapan natin dito ay kung bakit hindi tinatanggap ang mga bata sa ilang gawain. Iniisip ng marami na sila'y mahirap hawakan dahil sa kanilang kalikutan o kakulitan, at yan ay may katotohanan. Subalit isipin natin na kapag ito ay ipaubaya natin sa sanlibutan, sa tingin ko ay mas higit na masipag si Satanas na dalhin ang mga ito sa buhay na magpapariwara sa kanilang mga buhay. At kung wala tayong concern sa mga bata, ay malamang magiging huli para sa kanila ang paghahanap sa Diyos pagdating ng araw.
Ang pangatlo ay magastos ang ministeryo sa mga bata. Katulad din naman ito ng mga sanggol sa ating tahanan. Ang daming pangangailangan, mahal ang kanilang pagkain at ganun din naman ang mga bagay na gagamitin para sa pangangalaga sa kanila. Subalit isipin natin na tayong mga nasa edad na ay kung pinakikinabangan ngayon sa ating iglesia ay dahil nataniman tayo sa ating pagkabata. Walang magiging matatanda sa ating iglesia kung hindi tayo marunong magpasimula doon sa mga bata o kaya ay sanggol sa pananampalataya na kailangan nating alagaan. Bukod doon ay alam natin na ito'y obligasyon natin sa Diyos na kailangan gawin. Ang panglima, sila ay nakakagulo. Katulad ng sabi ko kanina, na likas sa bata ang kakulitan. Subalit kailangan nila ng gabay, kailangan nila ng patnubay, nang sa gayon ay maihanda sila sa kanilang kinabukasan. Ang ating pang-anim ay walang pinansyal na pakinabang mula sa kanila. Walang pinansyal na pakinabang mula sa kanila. Totoo po ang bagay na yan dahil wala naman silang mapagkakakitaan pa. Pero kung iisipin natin, ang mga bagay na ganito na bukod sa magastos ang pagmiministeryo sa kanila ay wala pang pinansyal na maasahan sa kanila, ay magandang isipin din natin na ang ating gawain o ang gawain ng Panginoon ay hindi pangnegosyo. Marahil yan ang isang bagay kung kaya't ang mga bata ay nakakaligtaan sapagkat may mga higit na pinapahalagahan ang mga bagay na mapapasa kanila kaysa sa magagawa nila sa ubasan ng Diyos. Ang gawain ng Diyos ay hindi negosyo, ito ay nagpapahalaga sa mga kaluluwa. Punta tayo sa ating pangatlong punto na pag-uusapan, si Jesus at ang mga bata. Si Jesus at ang mga bata. Basahin ko po sa atin ang Mateo 19:13 hanggang 15. Mateo 19:13 hanggang 15. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang ipatong niya ang kanyang kamay sa kanila, upang sila'y maipanalangin. Ngunit pinagalitan sila ng mga alagad. Sinabi ni Jesus, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang pagbawalan sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng langit." Ipinatong nga niya sa mga bata ang kanyang mga kamay at pagkatapos ay umalis. So dito ay makikita natin kung paano makitungo ang Panginoong Kristo sa mga bata. Katulad ng ating pamagat ay tinatanggap ng Panginoon ang mga bata sa Kanya.
At pagkatapos ay makikita natin na sila'y ipinapanalangin niya. Hindi man natin makita kung ano ang mga detalye ng sinabi ng Panginoon o ipinanalangin ng Panginoon para sa kanila, subalit alam ko na tayo'y may kalayaan upang alamin ang kalalagayan ng mga bata at maipanalangin sila maging ang kanilang mga kinabukasan. Nais kong sabihin ang bagay na ito. Bagamat sa New Covenant, ang paghahandog sa mga bata ay hindi po biblical. Ano ang ibig kong sabihin sa bagay na yan? Sapagkat doon sa lumang tipan, ang inihahandog ay mga panganay na lalaki lamang. Sa ating kapanahunan, bawat bata ay inihahandog sa Panginoon at yan ang ibig kong sabihin na hindi biblical. Gayunpaman, naunawaan natin sa mga nakaraan na ang tradisyon ay hindi masama hanggat hindi ito ginagawang pagkakakitaan, hindi ipinapalagay na nagpapabanal, at gayon din naman na nakakahigit ang gumagawa ng mga ito. Maaari nating gawing tradisyon ang pagdadala ng mga bata upang ihandog sa Diyos. Yan yung panahon na sila'y maipapanalangin ng ating mga leader sa iglesia. At sa bagay na yan ay wala akong nakikitang masama dahil dito sa ipinapakita ng Panginoon na tinatanggap niya ang mga bata. Huwag lang nating gawin na parang pamahiin nito na dahil na ipanalangin na ang mga bata sa ating iglesia ay wala na tayong obligasyon para hubugin sila at gayon din naman naaasahan natin na wala nang darating na pagsubok sa kanilang buhay. Ang punto ko rito ay magandang pag-uugali ng mga magulang na dalhin ang kanilang mga anak sa Diyos, subalit hindi naman sana gawing anting-anting na umaasa tayo na pawang magaganda na lamang ang daratal sa buhay ng ating mga anak. So ang ating una ay inanyayahan ng Panginoong Kristo ang mga bata sa Kanya. Pagkatapos ang pangalawa natin ay pinapanalangin niya ang mga ito at ang pangatlo ay ginagamit niya ang halimbawa ang mga bata sa pagpasok ng kaharian ng Diyos. Mula doon sa ating teksto kanina, sa Mateo 18:3 ay sinabi niya, sinasabi ko sa inyo na malibang maging katulad kayo ng mga bata, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Diyan ay makikita natin na ginagawa niyang halimbawa ang mga batang ito sa ating mga may edad na. Kailangan ay makakuha tayo ng aral sa mga bata na magiging sangkap upang tayo ay tanggapin ng Amang nasa langit. Ang pang-apat ay yung sinabi niya sa Mateo 18:5 Sino mang tumatanggap sa maliliit na mga bata ay tumatanggap sa akin. Nangangahulugan ito na parang kinakatawan siya ng mga bata sa kalipunan ng mga mananampalataya. Kinakatawan siya ng mga bata sa kalipunan ng mga mananampalataya. Diyan ay pinapakita natin kung paano natin ituring ang mga bata, ganun din naman ang magiging turing natin sa Panginoon. Yan po ang sinasabi niya rito, ang sino mang tumatanggap sa mga bata ay tumatanggap sa akin. Hindi ko alam kung may malalim pa na ibig sabihin ng Panginoon dito, pero ang nakikita ko ay representasyon siya ng mga bata para sa atin. At kung babasahin pa natin ang Mateo 18:6 na ganito ang nakikita doon. Mas mabuti pa sa isang tao na siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at ihulog sa kalaliman ng dagat kaysa sa siya ang maging sanhi ng pagkakasala ng maliliit na ito na nananampalataya sa akin. Bagamat marahil ay hindi mga bata ang tinutukoy niya rito, pero nabanggit niya yung tungkol sa mga maliliit na siya ay nagbababala na anumang nag-uudyok sa kanila sa pagkakasala ay sinabi niya na mainam pa sa kanya na siya ay magbitin ng gilingang bato sa kanyang leeg at pagkatapos ay itapon sa dagat na nangangahulugan na magiging mabigat ang parusa ng dahilan ng pagkakasala ng mga bata. So ano nga ba ang makikita natin sa mga bata na dahilan kaya ginagawa ng Panginoon ang limang bagay na ito? Ang inaanyayahan sila, ang ipinapanalangin sila, ang ginagamit silang halimbawa sa pagpasok sa kaharian ng Diyos, sila bilang kumakatawan sa Kanya sa kalipunan ng mga mananampalataya at ang pagbababala na huwag maging sanhi ng pagkakasala ng mga bata. Ano ang mga aral na makukuha natin sa mga bata? Sa praktikal na buhay, makikita natin ang katotohanan ito. Number 1 ay ang kababaang loob. Ang kababaang loob. Maalala ko yung kwento tungkol sa dalawang bata na nag-away. At ito'y nakikita naman natin sa ating mga mata, sa ating kapanahunan, na kapag ka ang bata ay nag-away, mamaya-maya lang sila ay magkasama na namang naglalaro. Subalit kapag ka ang matanda ay nag-away, aabutin yan ng taon o kaya ay habang buhay na galit sa isa't isa.
Nangangahulugan niya ng kababaang loob, ganun din naman ang pagiging mapagpatawad. Mabilis silang magpatawad. At hindi ba yan ang isa sa mga nais ng Panginoon sa mga mananampalataya na bago sila gumawa ng anumang pangrelihiyong gawain, kailangan ay maging klaro sila o kaya ay malinis sila sa kanilang relasyon, sa kanilang kapwa mananampalataya, ganun din naman sa mga hindi mananampalataya. Sa bagay na yan ay kinakailangan ng dalawang pag-uugaling ito na makikita sa mga bata, ang pagiging mababang loob at ganun din ng mabilis na pagpapatawad. Ang pangatlo na makikita sa mga bata ay ang kanilang mga sinseridad sa kanilang sinasabi. Bagamat may mga bata rin na maagang natutong magsinungaling, pero sa mga bata natin makikita ang pagiging sinsero sa kanilang mga sinasabi. They mean what is in their heart. Kapag sila'y nagsasalita, yun ang kalimitang galing sa kanilang mga puso. At naniniwala ako na yan ang isang bagay na nagugustuhan ng Diyos sa mga bata. Maalala natin na sa panahon na ang Panginoon ay pumapasok sa Jerusalem na nakasakay ng asno at ang mga bata ay nagpupuri sa Diyos, nagpapahayag ng kanilang pagdakila sa Panginoon, ang mga Pariseo ay pinipigilan sila. Pero alam ng Panginoon na ang mga pagpupuri ng mga batang ito hindi katulad ng pagpupuri ng mga matatanda na kalimitan ay nahahaluan ng pagkukunwari o kaya ay kawalan ng katotohanan. Hindi tinitignan ng Diyos ang tama o mali na sinasabi ng mga batang ito. Ang nakikita ng Panginoon sa kanila ay ang kadalisayan ng kanilang mga puso na handang-handa niyang tanggapin ang kanilang mga pagpupuri. Kaya sinabi niya sa mga Pariseo na huwag ninyong pigilan ang mga bata sa pagpupuri sa Diyos sapagkat kayang gawin ng Diyos na magpuri ang mga bato. At nangangahulugan niya ng kadalisayan ng pagpupuri ang kailangan ng Diyos. Magandang isipin natin ang katotohanan yan. Iniisip ko na ganito, pag umpugin mo ang bato, pakinggan mo, hindi maganda ang kanyang tunog. Subalit, yun talaga ang nagmumula sa kanya. Walang halong bagay na para bagang nagpapaalsa sa kanya o kaya ay pagkukunwari. Sa madaling sabi, So ano pa ang mga bagay na makukuha nating aral sa mga bata? Ang isa sa nakikita ko sa mga bata ay totoo ang kanilang pagtitiwala. Totoo ang kanilang pagtitiwala. Ang bata, kapag alam niya na mapanganib ang kanyang lalakaran, ay talagang naghahanap siya ng tulong sa kanyang ama. At alam ba natin na ang Diyos ay naghahanap ng mga taong hindi nagtitiwala sa kanilang sariling kakayanan, kundi nagtitiwala sa magagawa ng Diyos sa buhay nila at sa pamamagitan nila. Maalala ko na maraming mga matatanda ay hindi nakakapaglingkod sa Diyos sapagkat tinitingnan nila ang kanilang mga magagawa, pero ang mga gagawin nilang yan ay alang-alang sa kanilang personal na reputasyon. Ang punto ko diyan ay kung meron sana tayong pagtitiwala na katulad ng mga bata at naniniwala tayo na tutulungan tayo ng Diyos at kaya niya tayong tulungan at gusto niya tayong tulungan, ay hindi nagtatagal na makakapaglingkod tayo sa Diyos. Isang bagay pa tungkol sa mga bata ay madali silang turuan. Madali silang turuan. Yan na rin ang dahilan kaya sinabi ng Biblia, train up a child the way he should go so that when he is old, he will not depart from it. Maalala ko yung paghahambing tungkol sa kawayan, na yung kawayang bubot ay madaling baluktutin, ituwid, subalit yung matandang kawayan ay hindi mo magagawa ang bagay na yan. At isa pang bagay na makikita natin sa mga bata ay hindi pagiging makasarili. Hindi pagiging makasarili. Nandoon ang nais nilang magbahagi ng mga bagay sa kanila, wagas, bagamat hindi lahat, subalit makikita natin na sila'y pala kaibigan sa pamamagitan ng hindi pagiging makasarili. So anong pag-uugali ang nakikita natin na nais palabasin ng utos na ito ng Panginoon sa atin? Ang tanggapin ng mga bata. Ang nakikita ko rito ay tungkol sa katiyagaan, patience. Maraming mga matatanda o kaya mga magulang ay kulang sa katiyagaan sa pagtuturo sa kanilang mga anak. At dahil diyan ay napapabayaan nila ang mga ito na naging dahilan ng pagkapariwara ng kanilang buhay kalaunan. Ang katiyagaan ay pagharap sa mga bagay na hindi kaaya-aya sa ating buhay ng may kahinahunan. Ang katiyagaan ay pagharap sa mga bagay na hindi kaaya-aya sa ating buhay ng may kahinahunan. Dapat nating tandaan na ang Diyos ay nandoon sa ating likod na siyang gumagawa at tinitingnan niya ang ating katiyagaan sa mga bagay na ating kinakaharap at diyan ay nais niya tayong tulungan.
Magagawa natin ang bagay na ito para sa mga bata kung tayo ay may katiyagaan na pag-uugaling kinakailangan natin upang matanggap natin ang mga bata. Darako tayo sa ating mga pangwakas na katanungan. Hinihiling ko na bawat isa ay magyuko ng kanilang mga ulo at pakinggan ang mga katanungang ito. Si Jesus ay lapitin ng mga bata. Ano ang nakikita sa kanya? Ikaw ba ay lapitin din ng mga bata? Ano ang pag-uugali ng mga bata na kailangan mo sa iyong sarili? Anong negatibong karanasan mayroon ka na dahilan upang hindi ka maging maibigin sa mga bata? Sapagkat ipinag-uutos ng Panginoon na tanggapin natin ang mga bata, nais mo bang magkaroon ng puso para sa kanila? Dito tayo magtatapos sa ating ipinalalagay na ika-34 na utos ng Panginoong Kristo, ang tanggapin ang mga bata. Naway patuloy na sumagana pa ang biyaya ng ating dakilang Ama sa atin, nakalaan lagi ang tulong niya sa atin. Magandang araw po sa bawat isa.